Hindi lahat ng relasyon ay itinadhana para tumagal. Minsan, ang pagpili na bumitaw ay hindi pagiging mahina, kundi pagiging matalino. Ito'y pagkilala sa katotohanang hindi lahat ng pag-ibig ay dapat ipilit. Hindi lahat ng pagsasama ay nagdudulot ng ginhawa. Sa video na ito, ating tatalakayin ang pitong senyales, mga palatandaan na maaaring nagsasabing oras na para bitawan ang isang relasyon ayon sa karunungan ng Stoic philosophy. Hindi ito pagiging maramot o mapagmataas. Ito'y pagiging tapat sa sarili at sa isa't isa, tahimik na pagmumuni-muni, malinaw na pag-unawa, at higit sa lahat, pagrespeto sa sariling halaga. Simulan na natin. Ang unang senyales, nawawala na ang respeto sa isa't isa. Ayon sa Stoic philosopher na si Epictetus, ang dignidad mo ay hindi dapat mong isakripisyo para lamang mapasaya ang iba. Kapag ang paggalang ay naglalaho, parang pader na unti-unting napupunit, kahit gaano pa katibay ang pundasyon ng inyong relasyon, ito'y magiging marupok. Ang pagmamahal na walang respeto ay parang halaman na walang ugat. Maaari itong mabuhay ng pansamantala, ngunit hindi magtatagal. Sa Stoicism, ang respeto sa sarili at sa kapwa ay hindi pagpipilian. Ito ay pundasyon. Kapag ito ay nawala, ano pa ang natitira? Ang pangalawang senyales, paulit-ulit na sakit na walang pagbabago. Madalas nating akalain na ang pagtitiis ay tanda ng tibay ng loob, ngunit may hangganan ang lahat. Ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na katatagan ay hindi ang pagpapasan ng walang katapusan, kundi ang karunungang kilalanin kung kailan hindi na tama ang paghihirap. Kapag ang sakit ay nagiging siklo, paulit-ulit, walang pag-unlad, walang pag-asa, ito'y hindi na pagsubok. Ito'y paalala, may pagkakaiba ang pagmamahal sa pagpapahirap sa sarili. Ang kapayapaan ay hindi dapat maging handog na iniaalay sa altar ng isang relasyong hindi na nagbibigay lunas. Minsan, ang pinakamalakas na desisyon ay hindi ang manatili, kundi ang magpakatotoo at magpaalam. Ang ikatlong senyales, kayo'y tumigil na sa paglago bilang magkapartner. Isipin mo ang puno, hindi ito tumitigil sa pag-usbong, sa pag-abot sa liwanag. Ganoon din ang tao, tulad ng winika ni Marcus Aurelius, ang kalikasan ng tao ay pag-unlad. Ngunit paano kung ang relasyon mo ang siya na palang nagiging pader? Ang dating nagbibigay inspirasyon ay naging nagtatali. Ang dating nag-aangat ay naging naghihila pababa. Sa Stoic philosophy, ang pag-ibig ay dapat na espasyo kung saan kayo'y lumalawak, hindi kinukulong.
Kapag ang pagsasama ay naging kulungan sa halip na taniman ng paglago, baka nagsisimula ng magsalita ang iyong kaluluwa at dapat mong pakinggan. Ang ikaapat na senyales, may takot kang maging totoo sa sarili. Isipin mo ito, ang isang relasyong puno ng pag-aalangan sa sariling salita, kung ano ang dapat sabihin, kung ano ang dapat itago, ay hindi pagmamahal. Ito'y takot na nakadamit ng pag-ibig. Tandaan ang paninindigan ng Stoic. Ang katapatan sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay katapangan. Ang pagsasawalang bahala sa iyong sariling katotohanan para lamang mapanatili ang katahimikan ay hindi kapayapaan. Ito'y pagtalikod sa iyong dangal. Kung hindi ka na malayang magsalita ng walang pangamba, kung ang bawat pagbubukas ng bibig ay parang paglalakad sa patibong, baka hindi na pag-ibig ang meron ka. Baka ito'y pagiging bilanggo sa sariling ugnayan. Ang ikalimang senyales, ang emosyon na ang laging naghahari, hindi ang malinaw na pag-iisip. Alam mo ba ang tunay na tanda ng matibay na pagsasama? Hindi ito ang walang tigil na pagngiti o walang hanggang kilig. Ito'y ang kakayahang manatiling matino kahit sa gitna ng unos. Tulad ng paalala ng mga Stoic, ang emosyon ay dapat kilalanin, hindi sundin ng bulag. Kapag ang inyong relasyon ay parang barkong laging nasa alon, sabay-sabay na sigawan, pabigla-biglang galit, sunod-sunod na pagsisisi, hindi yan buhay, yan ay pagkahapo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi drama, hindi ito dula-dulaan ng emosyon. Ito'y tahimik na pag-unawa, malinaw na komunikasyon, at ang matatag na kapasyahang manatiling mahinahon kahit sa gitna ng bagyo. Kung ang iyong puso ay laging nasa gulo, baka oras na para hanapin ang katahimikang matagal mo nang inaasam-asam. Ang ika-anim na senyales? Hindi mo na nakikita ang iyong sarili, tunay na sarili, sa kanyang kinabukasan. May banal na tanong ang mga Stoic. Ito ba ay bahagi ng aking eudaimonia, ang mabuting buhay? At dito, sa tanong na ito, mararamdaman mo ang katotohanan bago mo pa ito buuin sa salita. Kapag isinara mo ang iyong mga mata at nagtanong, sinusuportahan ba ng relasyong ito ang pinakamabuting bersyon ng aking buhay? Ang katahimikan na sumasagot ay maaaring higit na malinaw kaysa anumang paliwanag. Ang pag-ibig na walang hinaharap ay parang punong walang ugat. Maaaring mamukadkad sa ngayon, ngunit walang kakayahang tumagal sa mga pagbabago ng panahon.
Kung ang iyong puso ay tahimik na umiiwas kapag iniisip mo ang inyong magkasamang bukas, baka ito na ang sinasabi ng iyong kaluluwa. At ang tanging matapang na tanong ay, handa ka bang pakinggan ito? At ang huling senyales? Mas marami ka nang iniluluha kaysa nginiting na ibibigay ng relasyon. Hindi ito pagiging marupok, ito ay pagiging totoo. Ang mga Stoic ay hindi nagtuturo sa atin na maging bato, walang pakiramdam. Sa halip, tinuturuan tayong maging tapat. Ano ang kabuuang halaga ng pag-ibig na ito sa aking buhay? Kapag ang mga gabing puno ng pighati ay higit pa sa mga sandali ng ligaya, kapag ang iyong mga mata ay mas sanay ng mamula kaysa kumislap, isang mahalagang katotohanan ang naghihintay sa iyong aminin. Ang pag-ibig ay dapat magpakain, hindi magpatuyo, magbigay liwanag, hindi magpaitim. At kung ang iyong puso ay patuloy na nasasaktan sa mismong lugar na dapat sana'y naghihilom, hindi ka nagiging mahina sa pagbitaw. Sa katunayan, ito marahil ang pinakamalakas na bagay na magagawa mo, ang kilalanin na minsan ang tunay na pagmamahal sa sarili at sa isa't isa ay nangangahulugan ng pagpapalaya. Ang pagtatapos ng isang relasyon ay hindi laging pagbagsak.